Ay, ito na naman tayo. Luto naman tayo para sa ulam ng mga kids. Happy Friday, mga kaibigan, kaluds. Ito po, luto tayo ng paa ng tikling. <laughs> Manok tikling. Ayan na mga rekado. Oh. Coke, sibuyas, green chili, bawang, luya. At saka oyster sauce. Di mawala dyan ang oyster sauce. Ayan ang oyster sauce. Yan yung magpapasarap ang last ang oyster sauce niyan at saka Coke. Patuyuin natin ng Coke yan hanggang malasahan mo ang yummy yummy na sarap. Ulam sa kids naman ngayon para papasok sila sa school, busog. Ayan. Ano yan, margarine ang mantika niluto dyan, kaya medyo kulay dilaw. Margarine. Ayan, ilagay na natin yung paa ng tikling. Yan, oh, paa ng tikling, Oh.
Ito na yung Coke.
Pagkatapos niyan, masarap na yan. Pati buto, sipsipin sa sarap. Pagkaluto niyan, oh, sabawan natin ng Coke. Tuyuin natin ng Coke yan para maging masarap. Ayan, oh. Ayan, oh. Luto na. Halina, mga kids, kain na. Ang sarap naman yan. Sarap-sarap, yummy, yummy.